Aries, may isang tao na tinipe ang pangalan mo, isinulat ang mensaheng matagal nang sumisigaw mula sa puso nila, at bago pa man nila pindutin ang send, binura na nila ito. Pero ito ang katotohanan, ang mga binurang salita ay hindi kailanman tunay na nawawala. Ang enerhiya ng mensaheng iyon ay papalapit na sa iyo, handang dumampi sa buhay mo sa paraang hindi mo kayang baliwalain. Ano kaya ang gusto nilang sabihin? Bakit sila pinigilan ng takot? At bakit hanggang ngayon, ramdam mo pa rin ang presensya nila tuwing gabi? Manatili ka rito dahil maaaring itong pagbasa ang mismong senyales na magbabago ng lahat. Ang katotohanan, Aries, ay mas malapit kaysa iniisip mo. Maligayang pagdating, Aries. Kung nandito ka ngayon, hindi ito aksidente, natagpuan ka ng mensaheng ito dahil alam ng uniberso na handa na ang iyong puso. Sa buhay, walang nangyayari ng walang dahilan, at kahit ang katahimikan ng isang binurang mensahe ay may dalang kahulugan. Ang enerhiya sa paligid mo ay nagbabago, at may isang tao na nahihirapan sa damdaming hindi na nila kayang itago. Akala nila na kapag binura ang salita, mabubura rin ang nararamdaman, pero hindi ganoon ang tadhana. Para sa Aries, bawat senyales, bawat bulong, at bawat biglang naiisip ay gabay. Ramdam mo ba ang pagkabalisa, o pakiramdam na parang may presensya ng isang tao kahit walang mensaheng dumarating? Hindi iyon guni-guni, iyan ay ang kanilang enerhiya na umaabot sa iyo. Sa video na ito, matutuklasan mo kung ano ang nais nilang sabihin, bakit sila tumigil, at paano na ang mga hindi nila binigkas na salita ay hinuhubog na ang iyong landas. Manatili ka, Aries, dahil ang katotohanang itinago ay malapit nang magpakita. Ang emosyonal na labanan. Aries, pumasok tayo sa sandaling muntik na nilang pindutin ang send. Isipin mo sila mag-isa, nakaupo, nakatitig sa kanilang telepono. Mabilis ang tibok ng puso, nanginginig ang mga daliri, at ang pangalan mo ay kumikislap sa screen. Isinulat nila ang tunay na nararamdaman, mga salitang matagal nang nakakulong sa kanilang dibdib. Sa ilang segundo, pinayagan nilang maging tapat ang kanilang puso. At pagkatapos dumating ang takot. Pumasok sa isip nila, paano kung hindi pareho ang nararamdaman ni Aries? Paano kung huli na ako? Paano kung masira ang lahat dahil sa mensaheng ito? Ang unos ng pag-aalinlangan ay mas malakas kaysa sa kanilang tapang. Kaya't sa isang mabigat na paghinga, binura nila ang mensahe. Ngunit narito ang katotohanan, hindi kailanman mabubura ang enerhiya. Ang mga salitang nakatakdang sabihin ay laging makakahanap ng paraan upang makarating sa'yo. Maaaring naramdaman mo na ito. Iyong mga gabing hindi ka mapakali at hindi mo maipaliwanag kung bakit biglang bumibigat ang dibdib mo, ang biglaang alaala ng kanilang mukha na lumilitaw kahit saan o ang kantang bigla na lang tumutugtog, muling bumubuhay ng damdaming inakala mong nilibing na. Aries, hindi ito pagkakataon lamang. Ito ay alingawngaw ng mga binura nilang salita na patuloy na tumatawag sa'yo.
Malalim ang kanilang labanan sa loob. Nagmamahal sila pero natatakot. Nais ka nila, ngunit nagdududa sa sarili. May bigat ng pride sa kanilang balikat, ngunit may pananabik na hindi matakasan. Sa tuwing susubukan nilang lumayo, may humihila pabalik, ikaw. At sa tuwing tatahimikin nila ang puso nila, pinaalala ng tadhana na ang ganitong damdamin ay hindi madaling maglaho. Para sa iyo, Aries, maaaring ramdam mo na ang bigat ng emosyonal na hilahan na ito. Marahil nakaramdam ka ng hindi maipaliwanag na bigat kapag nag-iisa ka. Marahil ang iyong mga panaginip ay nagdadala ng mga imahe ng taong inakala mong hindi mo na makikita. O baka naman, nang hindi mo namamalayan, naghihintay ka sa isang mensahe na kailanman ay hindi dumarating. Ang mga palatandaang ito ay nagsasabing ang kanilang pag-aatubili ay hindi lamang kanila, nakaugnay din ito sa iyong espiritu. Pag-isipan mo, Aries. Bakit mas matindi ang iyong intuition nitong mga nakaraang araw? Bakit nararamdaman mong may nagbabantay sa iyo, kahit sa katahimikan? Dahil dumadaloy na ang kanilang enerhiya sa mundo mo. Nahahati sila sa pagitan ng isip at puso. Sinasabi ng isip na lumayo, manahimik, panatilihin ang pride. Ngunit mas malakas ang puso, sumisigaw, gustong makawala, gustong sabihin ang lahat ng hindi nila naipadama sa mensahe. At narito ang katotohanan, ang kanilang katahimikan ay hindi pagtanggi. Ito ay takot. Isa itong laban ng isang taong nais lumapit, ngunit pinaparalisa ng iniisip kung ano ang maaaring mangyari kapag ginawa nila yon. Natatakot sila sa magiging tugon mo, Aries, dahil malakas ang iyong enerhiya. Alam nila na kapag lumapit sila, wala nang balikan. Ang emosyonal na tunggaliang ito ay naging anino na sa kanilang buhay. Sa tuwing makikita nila ang pangalan mo, nakakaramdam sila ng pag-asa at sakit ng sabay. Sa tuwing maaalala nila ang iyong tawa, nagiging apoy ito ng init at pagsisisi. At sa tuwing sinusubukan nilang iwaksi ang nararamdaman, laging may senyales mula sa universo, isang panaginip, isang kanta, isang alaala na nagtutulak pabalik sa'yo. Aries, dapat mong maunawaan ito, hindi mo lang guni-guni ang hatak. Hindi mo lang inaakala ang biglaang agos ng emosyon na dumarating ng walang babala. Ito ang kanilang espiritu na kumakatok sa pintuan ng sayo. At gaano man karaming beses nilang burahin ang mga salita, paulit-ulit itong isinusulat ng tadhana sa paraang hindi mo matatakasan. Mabigat ang emosyonal na laban. Ngunit ito rin ay patunay. Patunay na ang koneksyon nila sa iyo ay hindi mahina, hindi nakalimutan, hindi nabura. Buhay ito, patuloy na lumalaban sa loob nila, naghihintay ng tamang oras para magkaroon ng tapang na mailabas ang lahat. Kaya't Aries, ihanda ang iyong sarili. Dahil ang mga salitang binura nila sa screen, ang universo mismo ang naghahanda upang ipahayag sa iyong puso. Aries personality at paano ito konektado. Aries, pag-usapan natin ikaw. Dahil ang mismong dahilan kung bakit sila nag-alinlangan, kung bakit nila sinulat ang mensahe at saka binura ay nakatali sa kung sino ka. Ikaw ay apoy. Ikaw ay pagnanasa.
Ikaw ay katapatan sa pinakapuro nitong anyo. Kapag nagmamahal ka, hindi ka nagtatago. Kapag may gusto ka, hinahabol mo ito ng walang takot. At kapag may dumaan sa iyong landas, hindi nila malilimutan ang enerhiyang iniwan mo. Iyan ang kapangyarihan ng Aries, walang pag-aalinlangan, hilaw at tunay, hindi malilimutan. Ngayon, isipin mo ang taong halos nakapagpadala na ng mensaheng iyon. Sila ay kabaligtaran mo sa sandaling ito, takot, hindi sigurado, at puno ng alinlangan. Tinitignan ka nila at nakikita ang isang taong malakas, tiwala sa sarili, at puno ng buhay. At pagkatapos, tinitignan nila ang sarili at nagtatanong, sapat ba ako? Kaya ko bang harapin si Aries gamit ang katotohanan ko? Dito lumalalim ang tunggalian. Dahil ang enerhiya ng Aries ay matapang. Ipinanganak ka sa ilalim ng pamumuno ng Mars, ang planeta ng aksyon, pagnanais, at walang takot na galaw. Hindi ka naghihintay na mangyari ang buhay, ikaw mismo ang lumilikha nito. At gayunpaman, ang taong nagpipigil sa sarili mula sa iyo ay nakakulong sa pag-aalinlangan. Parang apoy na humaharap sa tubig, nais ng apoy na magliyab, ngunit paulit-ulit itong sinusubukang patayin ng tubig. Ngunit narito ang sikreto, hindi habulin ng Aries ang iba. Ikaw ang siyang hinihila. Ang iyong enerhiya ay magnetiko. Kahit wala kang sabihin, dama ng mga tao ang presensya mo. Kahit lumayo ka, hindi nila kayang tumigil sa paglingon. Ito ang dahilan kung bakit mahalaga ang binurang mensahe, ipinapakita nitong gaano man sila magsikap, hindi nila kayang takasan ang hatak ng iyong apoy. Sa kulturang Pilipino, ang mga katangian ng Aries ay parehong hinahangaan at kinatatakutan. Iginagalang ang tapang, katapatan at lakas. Ngunit alam din nila na ang Aries ay hindi nagtitiis ng kalahating katotohanan o pag-aatubili. At ito mismo ang dahilan kung bakit sila natigilan bago pindutin ang send. Alam nila na makikita mo agad ang totoo sa kanilang mga salita. Alam nila na kapag lumapit sila sa'yo, kailangan ay buo, may katapatan, kalinawan, at puso. Wala nang mas mababa rito ang tatagal sa mundo mo. Ito ang hamon, naakit sila sa iyong apoy, ngunit natatakot silang masunog dito. At ikaw, Aries, ay hindi tumatanggap ng mahihinang enerhiya. Ikaw ay nagbibigay inspirasyon ng pagnanasa, humihingi ng katotohanan, at gumigising ng tapang sa iba. Kahit hindi ka nagsisikap, pinipilit mong harapin ng mga tao ang kanilang pinakamalalim na takot. Kaya sila nag-alinlangan dahil ang magmahal sa iyo ay hindi madali, ngunit makapangyarihan. Isipin mo ang mga panahon sa buhay mo na minamaliit ka ng iba. Akala nila kaya ka nilang iwanan, ngunit sa huli, binalik sila ng tadhana. Akala nila kaya ka nilang kalimutan, ngunit ang alaala mo ay nanatili sa kanilang puso. Iyan ang enerhiya ng Aries, hindi ito nawawala, ito'y nagbabago. Hinahamon nito ang mga tao na lumago, umangat, at harapin ang kanilang sarili. Kaya noong isinulat nila ang mensahe at saka binura, hindi ito dahil wala silang pakialam. Ginawa nila ito dahil sobra silang nagmamalasakit.
Alam nila na isang mensahe para kay Aries ay maaaring magbukas ng pintong hindi na muling maisasara. At sa kaibuturan, hindi sila sigurado kung handa silang harapin ang apoy na dala mo. Ngunit Aries, narito ang totoo, ang presensya mo sa kanilang buhay ay pinipilit na silang magbago. Ang espiritu mo ay tinatawag silang umangat, harapin ang takot, at kumilos sa wakas. At gaano man sila magpigil, paulit-ulit silang ibabalik ng universo sa'yo, dahil hindi ka lang basta tao sa kanilang kwento. Ikaw ang mismong punto ng pagbabago. Ang iyong lakas, katapangan, at katapatan, iyan mismo ang mga katangiang kailangan nila, ngunit kinatatakutan nilang yakapin. At ito ang dahilan kung bakit napakabigat ng kanilang enerhiya ngayon. Dahil habang mas tumatagal ang kanilang pagtutol, lalo silang hinihila sa'yo. At habang mas sila'y nag-aatubili, lalo silang itinutulak ng tadhana papalapit. Aries, huwag mong pagdudahan ang kapangyarihan ng iyong presensya. Hindi ikaw ang naghahabol sa kanila, sila ang humahabol sa'yo, kahit sa katahimikan. At malapit na, ang mga binura nilang salita ay hindi na kayang manatiling nakatago. Dahil pagdating sa Aries, ang katotohanan ay laging lumalabas. Spiritual at astrological na gabay. Aries, tignan naman natin ang higit pa sa pag-aalinlangan ng tao at pakinggan ang gabay na ipinapadala sa iyo ng universo. Dahil kahit natakpan ng takot ang kanilang mga salita, hindi natahimik ang mga bituin at ang espiritual na mundo. Ang kanilang enerhiya ay patuloy na gumagalaw papalapit sa iyo sa banayad ngunit makapangyarihang paraan, at kung pagbibigyan mo ng pansin, makikita mo ang mga palatandaan. Napansin mo ba ang biglaang mga pagbabago sa paligid mo? Ang kantang tumutugtog ng hindi inaasahan, may liriko na parang diretsong nakikipag-usap sa puso mo. Ang panaginip na parang totoo, kung saan nakita mo ang kanilang mukha na wari nandoon sila mismo. O kaya naman ang mga paulit-ulit na numero, 11 oras 11 minuto, 2 oras 22 minuto, 3 oras 33 minuto, na lumilitaw sa orasan, resibo, o kahit sa mga simpleng palatandaan. Hindi ito mga aksidente. Ito ay mga kumpirmasyon mula sa universo na ang mensaheng binura nila ay nananatili, naghihintay na maramdaman mo. Ibinubunyag ng tarot ang higit pa. Ang enerhiya ni Mercury, planeta ng komunikasyon, ay nakaugnay kay Mars, ang iyong ruling planet ng aksyon. Ang pagkakaayos na ito ay nagsasabi na hindi magtatagal ang katahimikan. Ang mga salitang binura ay muling lalabas, marahil hindi sa text, kundi sa ibang anyo, isang tawag sa telepono, isang biglaang pagkikita, o isang mensaheng dadalhin mismo ng tadhana. Ang mga baraha ay bumubulong ng paglabas ng katotohanan, ng enerhiyang hindi na mapipigilan. Ngunit narito ang mahalagang bahagi, Aries, ang papel mo ay hindi para habulin o pilitin.
Ang papel mo ay manatiling bukas at hayaan ang uniberso ang magtakda ng tamang oras. Dahil ang enerhiya ay dumadaloy na papunta sa iyo. Kapag nararamdaman mong hindi ka mapakali, kapag dama mo na tila dumadampi ang kanilang espiritu sa iyo, iyon ay senyales na numinipis na ang pader sa pagitan niyo. Sa espiritual na pananaw, isa rin itong pagsubok. Ang binurang mensahe ay kumakatawan sa pag-aalinlangan, ngunit ito rin ay tanda ng galaw ng tadhana. Minsan, pinipigilan ng uniberso ang mga salita upang masiguro na darating ang katotohanan sa tamang panahon. Kung naipadala nila ang mensaheng iyon noon, baka hindi ka pa handa. Baka ang koneksyon ay nasunog ng mabilis at tuluyang naglaho. Ngunit ngayon, sa kasalukuyang pagkakaayos ng mga enerhiya, inihahanda ng uniberso ang inyong dalawa para sa mas malalim na pagbubunyag. Kaya ano ang dapat mong gawin? Una, magtiwala sa iyong intuisyon. Ang intuisyon ng Aries ay apoy, nagliliwanag kapag may paparating. Kung sinasabi ng puso mo na may isang taong nag-isip sa iyo, paniwalaan mo ito. Pangalawa, manatiling bukas ngunit maingat. Hayaan silang magpakita ng kusa dahil ang tunay na pagtatapat ay dapat manggaling sa tapang, hindi sa presyon. At pangatlo, ituon ang pansin sa sarili mong liwanag. Habang lalo kang tumatayo sa iyong lakas, lalo silang mahihila na makipantay sa iyo. Tandaan, Aries, ang enerhiya mo ay hindi humahabol, ito'y humihila. Sa pamamagitan ng pananatiling nakaalin sa iyong pagnanasa at katotohanan, natural mong tatawagin ang mga pagtatapat na matagal nang naghihintay. Sa kulturang Pilipino, madalas sabihin, kung para sa'yo, babalik at babalik yan. At iyan mismo ang gabay dito. Ang binura ay babalik dahil hindi naman talaga ito nawala. Pansamantala lamang ang kanilang katahimikan, ngunit ang hatak ng tadhana ay permanente. Kaya't kapag nakita mo ang mga palatandaan, kapag tumugtog ang kanta, kapag lumitaw ang mga numero, kapag naging totoo ang panaginip, huminto ka at huminga. Ito ang mga paalala na gumagalaw na ang uniberso. Ang binurang mensahe ay maaaring hindi mo makita sa iyong telepono, ngunit mararating nito ang iyong puso sa paraang mas makapangyarihan kaysa sa mga salitang nakasulat sa screen. Ihanda ang iyong sarili, Aries. Malinaw ang gabay, ang nakatago ay malapit ng lumitaw, at kapag dumating ito, hindi lang ito magiging mensahe, ito ay magiging isang punto ng pagbabago sa iyong paglalakbay. Mas malalim na kahulugan at aral sa buhay. Aries, umatras muna tayo sandali. Dahil hindi lang ito tungkol sa isang binurang mensahe o sa pag-aalinlangan ng isang tao. Ito ay tungkol sa mas malalim na katotohanan ng buhay na maaaring maglaho ang mga salita, ngunit ang damdamin, ang enerhiya, at ang tadhana ay hindi kailanman nawawala.
Pag-isipan mo, ilang beses sa buhay mo na ang katahimikan ay nagsalita ng mas malakas kaysa sa mismong mga salita. Ilang beses na ang pagkawala ng isang tao ay naging mas mabigat kaysa sa kanilang presensya. Walang pinagkaiba ang sitwasyong ito. Ang binurang mensahe ay hindi lamang tungkol sa pag-ibig, isa itong paalala na palaging makakahanap ng paraan ang uniberso upang ipakita sa iyo ang nakalaan para sa iyo. Ang mas malaking kahulugan dito ay tungkol sa pananampalataya at tamang oras. Maraming Pilipino ang naniniwala sa tamang panahon. Nakikita mo, ang dahilan kung bakit hindi naipadala ang mensahe ay hindi lang dahil sa takot, kundi dahil inaayos ng tadhana ang mga pangyayari para sa mas makapangyarihang resulta. Kung natanggap mo ito noon, baka hindi mo nabigyang halaga ang lalim nito. Ngunit ngayon, inihahanda ka ng uniberso para maramdaman ang tunay na diwa sa likod nito. Narito ang aral sa buhay: huwag matakot sa mga pagkaantala. Huwag ipagkamali ang katahimikan bilang pagtanggi. Sa pag-ibig at sa buhay, mahalaga ang tamang oras. Gaya ng mga binhing itinatanim sa lupa, kailangan nito ng tamang panahon upang mamulaklak. Ganoon din ang emosyon, kailangan nito ng wastong sandali upang lumitaw. Ang binurang mensahe ay patunay na patuloy na gumagalaw ang tadhana. Ang para sa iyo ay hindi kailanman mawawala. Para sa Aries, napakahalaga ng aral na ito. Ikaw ay likas na galaw, palaging abante, palaging naghahanap ng resulta. Ngunit minsan, hinihiling ng uniberso na huminto ka muna, magtiwala, at hayaang natural na magbukas ang lahat. Ito ay paalala na hindi lahat ay kailangang habulin, may mga bagay na itinakdang darating sa pintuan mo, anuman ang mangyari. At hindi ba't iyon ang tunay na kahulugan ng pag-ibig? Hindi ito isang bagay na pinipilit, kundi isang bagay na kusang dumadaloy. Hindi ito hinihingi, kundi kusang ibinibigay. Ang katahimikan, ang pag-aalinlangan, ang mga salitang binura, lahat ng ito ay bahagi ng mas malaking disenyo na naglalayong magdala ng kaliwanagan, kagalingan, at katotohanan. Kaya tanggapin mo ito hindi lang bilang kwento ng pag-ibig, kundi bilang mensahe tungkol sa buhay, na ang nakalaan para sa iyo ay palaging makakahanap ng paraan, kahit pa maantala, kahit pa magdetour, kahit pa harangan ng takot. Mas malakas ang uniberso kaysa sa pag-aalinlangan, at mas malakas ang tadhana kaysa sa katahimikan. Aries, ang binurang mensahe ay simbolo lamang. Ang tunay na mensahe ay ito: ginagabayan ka patungo sa isang sandali ng pagbubunyag, hindi lamang sa pag-ibig, kundi sa kabuuan ng iyong paglalakbay. Manatiling bukas. Manatiling matiisin. At higit sa lahat, manatiling handa. Aries, narating na natin ang buong bilog. Ang nagsimula bilang isang simpleng sandali, isang tao na isinulat ang pangalan mo, ibinuhos ang damdamin sa isang mensahe, at pagkatapos ay binura ito, ay lumalim at naging mas makahulugan. Hindi lang ito basta text. Isa itong senyales. Isang sulyap ng katotohanan na hindi kayang manatiling nakatago magpakailanman.
Maaaring nabura ang mensahe, pero hindi kailanman nawala ang enerhiya nito. Naglakbay ito sa pamamagitan ng mga panaginip, sa biglaang alaala, at sa mga tahimik na sandali kung saan dama ng puso mo ang kanilang presensya nang walang dahilan. Ganyan gumagalaw ang tadhana. Kahit pinipigilan ng tao, patuloy na iniabante ng uniberso ang mga bagay. Kaya ito ang dapat mong tandaan: hindi mo kailangang habulin ang nakatakda ng mapasayo. Hindi mo kailangang manghingi ng mga salitang nakalaan na talaga para sa'yo. Aries, sapat na ang iyong apoy upang mailabas ang katotohanan mula sa katahimikan at ang pag-ibig mula sa pag-aalinlangan. Aabot sa iyo ang kanilang enerhiya, hindi dahil hinanap mo ito, kundi dahil dadalhin ito ng tadhana. Sa susunod na maramdaman mo ang biglaang paghila, ang hindi mapakaling damdamin, o ang pamilyar na kantang tumutugtog sa tamang oras, tandaan ito: buhay ang binurang mensahe, at ang kahulugan nito ay papalapit na sa iyo. Kung tumama sa puso mo ang mensaheng ito, Aries, iparinig sa uniberso ang iyong tinig. I-type sa komento, "I receive it." Angkinin ang enerhiya, angkinin ang pagpapala, at hayaang magbukas ang tadhana. Dahil minsan, ang mga salitang hindi natin nakikita sa screen ang siyang tunay na nagbabago ng ating buhay magpakailanman.